Sa Butan, Silang, Cavite. Matapos gumuho ang lupang pinagtitirikan nito kahapon na parte pala ng isang ongoing flood control project. Located ang proyekto sa likod lang mismo ng munisipyo ng Silang. Ayon sa caretaker ng isa sa mga nakabiting property na si Edwin Domingo, imbis na makatulong, nakaperwisyo pa raw ang proyekto at tila nailagay pa ang kanilang mga buhay sa panganib.
Kapantay lang dito po. Binakbak lang. Pero yung ilog hanggang ganyan, yung ilog. Pero tinatabunan lang kung may magtatrabaho para makaano, makaangat yung loader nila. Kini-question lang namin po, mataas naman dito sa banda sa amin, bakit nila linagyan ng flood control na bakbak sila ng bakbak ng lupa. Eh hindi naman kailangan na kwan dito sa banda namin, hanggang dun sa baba, hanggang dun sa taas. Eh ganito naman kataas.
Binisita ng Bilyonaryo News Channel ang exact project site. Ayon sa D P W H banners na nakadisplay sa labas nito,